Hi guys! So for today's video, mag-adto mi og Nabunturan with the family. Uban ako sila mama, si papa, akong ate ug akong manghod. So kumpleto mi. Tapos naa pod si Baby Troy. Busy kaayo ang first one nagdidi. So karon guys, maadto mi sa Nabunturan kay daghan kay kog mga asikasuhonon. Charos. So busy-busy ang life sa Disney Princess, pero at least kauban na nako si Troy sa akong kabisi, no. So well, nagbiyahe mi padulong Nabunturan guys, daghan kay kog nahuna-hunaan. Daghan kay kog what if sa akong huna-huna. Sagol-sagol ang akoang emotions. Charas. Happy, sad, kulba, but at the same time excited. Excited ko to face the challenge sa pagawas nako sa akoang comfort zone.
This is it, pansit. Thank you, langga. Nita. Mali na ko boarding house kay magkuha ko sa ako ang mga mga gamit dito ah. Ang kutson and everything. Boarding house. Hoy, kinsa man mo? Tara na. Nanghipos na mo? Ng mga tao nga mga saag. Na si Troy.
Mami, kay mami.
Higang ka?
Ah?
Ah? Gihigang ka dire?
Higang kayo. Para akong nasa U S.
Natunta ka dito sa office ni sir pagbugnaw ka.
Eh, motabok na unta kami dito.
So this is my boarding house guys, and diri ko nagstay for two years sobra. Mingawon ko diri kay daghan kay kog mga naagian diri ala samot natong pagbuntis nako kay Baby Troy. Ang most memorable jud is katong naglinog nga bisan buntis ko nakaambak jud ko sa akong katre, di ba? Awa habog akong katre pero nakaambak jud ko ana kay nagdali-dali. Nahipos na jud ni Papa akong kutson oh. Dinhing lugara og dinhing balaya pa jud ko nakasulay og kanang nabahaan. Bitaw dugay na ni wala nalimpyuhan kay murag last April pa ko nakastay diri ah. Sukad ato wala na ko kabalik diri. Pero karon naa ako diri para magkuha sa akong mga gamit. Hmm, kasad. This is it na jud kay panguhaon na na akong mga gamit.
Dili siya dali nga desisyon pero kailangan buhaton, chares.
Gialsa na ni Papa pagawas ang akoang kutson, akong unlan, akong habol, ug ang akong musket is life. Ako lang ba diri ang mahilig sa musket?
Ako pa jud nang naisingit kay dili ko si Hana kung wala ko'y musket, chares. Wait sa akin nauhaw ang Disney Princess, mainom sa ko og Coke, chares.
By the way, naa ko'y kauban diri sa boarding house, akong ka-boardmate. Kauban ra pod nako sa trabaho ug kauban pod mi og lungsod nga gigikanan pero nalagpot sa Nabunturan. Huy.
Mao ang boarding house. Simple lang kayong pamumuhay diri sa probinsya. <laughs> Hap amaka ng balay. Ano ko? Biyaan ako sa Teresa diri. Siya na lang mag-isa. Troy!
Troy dong, say hi.
Higang lang jud kaayo eh. First time ni Baby Troy diri sa boarding house ni Mami. Hi. Agay, uwian na. Agay. Ang mga kutson. Troy.
Hopefully, mas i-bless pa ko aron pagbalik nako diri naa ko'y mga dala para sa mga tao.